Good morning mga kapaksit. Dito na naman tayo. Subok tayo rito sa spot natin. Ah, medium, medium light gaming tayo ngayon. Oh, ganda na ang ano, umaga ngayon. Time check nga pala is five thirty ng umaga. Subok tayo rito mga kapaksit. Gamit natin Jagero, Jagero Monstero two. Ah, Reel natin is Burking two thousand series. Line is Hydra uh, ten L B. Uh, braided line, uh, ano natin yung fluorocarbon natin ay, is newbie sixteen L B. Subok tayo rito mga kapaksit, baka pagpalarin tayo ngayon. Sana meron tayong tinatawag na lucky day ngayon. Papa G, pahingi ng isda Papa G. Di tayo magtatagal ngayon mga kapaksit. Siguro mga dalawang oras o tatlong oras pinakamataas na yan. Kasi may puntahan pa tayo. Ah, punta tayo dun mga kapaksit, oh. Sa I P A, diretso na tayo. Di naman tayo pwede rito kasi may naka, nakatambay na barko. Tsaka bulabog na yung spot na dyan pag may barko. Tingnan mo, pangit kasi pag ano, may barko, ingay kasi. Kaya umaalis na yung mga isda pag maingay. Nabubulabog kasi. Mga kapaksit, update ko na lang kayo pag dating natin doon. Shoutout nga pala sa mga silent supporters ko at saka sa subscribe ko. Shoutout sa inyong lahat. Salamat. At sa lahat ng buong team Amazing, salamat sa inyo. Tagal tayong hindi nakapag fishing. Bihira na lang tayo makapag fishing mga kapaksit. Mga kapaksit, dito na tayo sa spot, malapit na. Ganda ng ano mga kapaksit, linaw. Linaw ng tubig. Sana swertihin tayo ngayon mga kapaksit. Walang current at saka sobrang linaw ng tubig mga kapaksit. Grabe oy. Ngayon lang ako nakakita sobrang linaw ngayon. Kasi siguro walang walang gaanong dumaan na barko. Kaya sobrang linaw ngayon. Tumaas na. Nagpapakita na si Haring Araw. Punta ko pa, ang, ang dilim pa pagpunta ko pa rito. Layo-layo rin to eh. Dito tayo mga kapaksit, mag first cast tayo. Yan o. Daming mga ano, baka swertihin tayo dyan.
Sana kakagat yan, oh. Mga buwan-buwan yan mga kapaksit. Kaya lang, bihira na yung kakagat. Hindi katulad ng dati talaga, kakagat sila. Dati ang ano nila yan, takaw sa lure dati. Ngayon, bihira na lang talaga maka kumakagat. Sumpong-sumpong yan. Yung mga buwan-buwan mga kapaksit, sumpong-sumpong. Minsan kakagat sa lure, minsan hindi. Ano, dami nila. Kaya lang, bihira lang kumagat sa lure. Dati, di pa to ano sa lure. Talagang in-strike nila yung lure. Ngayon, bihira na lang. Talagang ilang na sila sa lure. Ang, ang abangan lang natin dito yung maninibad na malaki. May maninibad dito na malalaki. Meron, maninibad na malalaki. Yan, ano, ano yan, may naninibad na malalaki. Barakuda or ano yan. Yan na naman, nandiyan na naman yung ano, super cat. Daming tilapia mga kapaksit.
Hindi nakunan mga kapaksit. Sayang. Fish on. Yan, di na tayo na zero mga kapaksit. Oh, laki. Yan oh. Di na tayo na zero. May isa na tayo, panugba mga kapaksit. Uh-huh. Yan. Uh-huh. Yan, kala ko ano. Uh, yan. May isa na tayo. Hmm, yan. Yan ka lang muna. Yan ka. Hmm. Ay, may isa na tayo. Salamat naman. Mm. Barracuda. Barracuda ka. Barracuda ka. Fish on the barracudas. Mm. Mm. Ah! The barracudas. Mm. Fish on barracudas. Barracudas. Fish on. Ah.
Paksit Bakura. Basta sa lanan. Mas effective. Ay, di kita to. Kauling zeros. Mga kapaksit, hanggang dito na lang magtatapos yung fishing adventure natin. Ah, hindi na ko na ng video. Yung pagka yung pagkagat niya, hindi nakunan. Nakunan ko na lang ng ano, nasa ano na, nasa malapitan na. Kasi akala ko wala na talaga eh. Akala ko mga kapaksit, ah, zero ako. At least binayaan talaga ako ngayon. Sige mga kapaksit, hanggang dito na lang magtatapos. Paksit mga boss. Paksit! Mm.